Matapos ang mainit na laban ng Gilas Pilipinas sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five, hindi lang sa mga Pinoy fans ang proud. Pati ang N B A star na si Jordan Clarkson ay nagbigay ng matinding suporta at papuri sa ating national team. At hindi lang yan, Kevin Quiambao or K Q, binigyan ng malaking respeto at pasasalamat galing sa ating head coach na si Coach Tim Cone. Ano nga ba ang sinabi nila? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Jordan Clarkson ang dating N B A Sixth Man of the Year at isa sa pinakamalakas na Phil-Am players na naglaro para sa Gilas at nagbigay ng mensahe matapos mapanood ang performance ng ating koponan. Ayon sa post ni Clarkson sa kanyang Instagram, red exclamation mark ang uh, nilagay niya sa kanyang My Day sa Instagram bilang suporta at proud sa ginawa ng Gilas team sa laban kontra Kingdom of Saudi Arabia. Dagdag pa niya, nakita raw niya ang malaking improvement ng Gilas lalo na sa chemistry at teamwork sa ilalim ni Coach Tim Cone kahit wala ang big man na si Kai. Kung babalikan natin, si Clarkson ay naging malaking parte ng Gilas sa mga nakaraang FIBA tournaments. Kaya bilang isang veteranong international player, napakalaki ang timbang ng kanyang papuri at nakakataba ng puso para sa ating mga manlalaro. Pero hindi lang si Clarkson ang may magandang salita. Isa sa mga rising stars ng Philippine basketball, si Kevin Quiambao, may personal na mensahe para sa kanyang coach. Ayon kay K Q, napakalaki ang pasasalamat niya kay Coach Tim Cone sa kanyang sariling salita. Coach Tim is not just teaching us. He's teaching us how to be better players and better people. Binanggit din ni Kevin na ramdam niya ang tiwala ng coach sa kanya. Kahit bata pa siya sa international stage, binigyan siya ni Coach Tim Cone ng malaking responsibilidad mula sa depensa hanggang sa pag-initiate ng opensa. Makikita rin sa laro ni K Q ang kanyang improvement time by time. Mas maayos na shot selection, mas disiplina sa depensa at mas mataas na basketball I Q. Para kay K Q, hindi lang ito tungkol sa panalo o talo, kundi sa proseso ng pag-improve bilang isang team. At napakalaking factor dito si Coach Tim Cone na mahigit dalawang dekada ng championship experience sa P B A at ngayon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon para sa ating national team na Gilas. Ang ganitong klaseng papuri mula sa isang N B A player tulad nila Clarkson at isang young star tulad ni Quiambao ay patunay na solid ang samahan at direksyon ng Gilas ngayon. Ibig sabihin, may respeto ang mga manlalaro hindi lang sa isa't isa kundi sa coaching staff at sistema. Sa basketball, mahalaga ang trust at yun ang malinaw na buo sa Gilas Pilipinas. Kahit mahirap ang laban sa Asia Cup, mataas pa rin ang moral ng team at mas ganado silang lumaban sa susunod na mga laro. Ikaw mga ka-sports, anong masasabi mo sa papuri ni Jordan Clarkson at Kevin Quiambao? Sa tingin mo ba sa ganitong samahan at leadership, napakalayo ang mararating ng Gilas? At sa tingin nyo, mananalo kaya ang Gilas Pilipinas kontra Australia? Alam ko ang nasa isip mo, pero positive lang tayo. Di natin alam kung anong mangyayari later on. Sa mga mga komento, mag-iwan lang po ng comment sa ibaba at pag-usapan natin yan. Ito po ang The Sports Update at para sa mas marami pang Gilas at sports updates, kita-kits po sa susunod na video. Paiwan ng subscribe, pahit ang notification bell at pa-share na din sa kapwa mo basketball fan. So paano? Ingat po kayo.
Pointers in that perimeter jump.
Start this ball game, and we are live.
Three pointers in that perimeter jumper.
Kai inside, Sotto, extra pass, Fajardo converts.